Huwag mo nang galawin, Queen. Ako nang
Good morning, dito kami ngayon sa Belo Medical Group at isang babae, customer namin, si Angelica, nagpapa-cleaning na kilikili.
Tinatanggalan na, tinatanggalan ng whitehead.
So, we better watch out. Ayan, si Angelica. Angelica, ano masasabi mo?
Ano po pinapaayos nyo?
Um, it's really good.
May Scotch Brite, oh.
O yan po, live na live.
O ano yan? Brush yan ah.
Ayan.
Aray ko naman doon! Ang sakit naman!
Huwag po tayo maingay.
Ayan.
Wait lang po.
Oh, ayan.
Ah, yan, yan, yan.
Ah, uh, nandito po yung assistant ng surgeon natin.
Oh. Do,
Yung, ayan po yung assistant ng surgeon.
Don Agkawili.
So, andito naman po si Manny Pie Kalayan. Pasok, Manny Pie. Yan po si ano, si, si Manny Kalayan. Yan. So, ito si kilikili mo, friend. Ayan. So, ngayon po, ito na po yung procedure na gagawin ni Doctor Kalayan kay Angelica Panganiban.
Ano ba na? Kadiri na mga...
Ayan na, papaypay ko na kilikili mo.
Ngayon na, friend. Yan, natatain na ako. Umutot pa ako.
Kahit amoy niyo yung kilikili ko, wala kayong maaamoy na mabaho dyan.
Sa paa lang.
Lalagyan ni Ian yan eh.
Ano pong masasabi niyo sa assessment niyo sa kilikili ni Angelica?
Okay naman, tatanggalan namin ng whitehead.
Baho, may utot, umutot ako. Sorry!
Oh, may adobo yan.
Sorry! Sorry, tawi ako. Sorry po. Ah, ngayon, ito to yung lahat ng procedure na naudlot.
Kasi pwede wag kayong magulo.
Angelica, ano masasabi mo sa services na ino-offer ng ano?
Napakasakit, wala kang anesthesia. Anesthesia.
Parang gago mo si Wilson.
Puta, ay ano pa? I-post ko sa yan.
Akin yan, di ba?
Doon ano doon? Parang gago naman sila.
Si Angelica, ganda babae, team na kilikili. Eh, eto, dito siya babagsak yung karir niya.
Aray ko, friend.
Ala, oh, laki ng series, oh.
Sub-sub yan, friend.
Scotch Brite.
Friend game.
Ayan po, marami pong cactus.
Friend, wag ka kasi mareklamo. Pwede pa ba?
Isa-isa na po. <laughs> Isa-isa na pong cactus na tinatanggal ni Agcaoili.
Putang ina rin, tibay yan ah. Makapal-kapal yan.
Kung makikita niyo po, i-focus mo dito, nandito yung kahoy.
<laughs>
Dalansan.
Si Angelica.
Magsialis na nga kayo po. Tangina niyo. Ano to eh.
Ito po, oh, nabunot na po.
Ayan po.
Ya, putang ina, kadiri. Pakain mo sa kanya. Para tumubo ulit.
Tigilan niya, tigilan niya. Magsialis kayo.
Ba't kaya ganun tuwalya yan para uminit eh.
Ano bang comment, um, sir, ano po bang comment suggestion niyo para kay Angelica para sa kanyang kilikili?
Um, magandang gabi. Ako nga pala si A T T Y P H D P B A Doctoral Bunny Pie Kamayan.
Kamay.
Ang masasabi ko lang sa kilikili ni Mitch, sana ni-rub natin alcohol and then betadine bago bunutan.
Aray ko. Bakit po ba beta dan? Eh, di ba pangsugat lang yon?
Because betadine can absorb the selfishness inside the body. Kaya have some, ano, plackers. Aray ko. Tanginan to, hinahawakan yung...
At dito naman po, um, ito po si Michelle Jose, mag-undergo po siya ng lipo. Lipo po siya. So, hinihintay niya lang po yung number niya. Kasi po medyo busy pa, medyo busy pa yung assistant ni
Ding ding!
to all client, please proceed to the emergency room.
Ding ding! Ding ding!
Ten, ten, ten. Calling the attention of Michelle Jose, please proceed to the emergency room for the liposuction. Ten, ten, ten. Ayan na. Punta na, eh, ano mo na siya, yung kina...
Ma'am, wala marker kasi
Oh, huwag ka magulo kasi ayoko.
To, ito naman, hindi naman sports.
mamark natin yun pag-iiwan.
Eh,
Diba?
Nandun na tayo eh.
ayoko.
So, meron po si Michelle Jose three layers ng belly. So, kailangan po natin isang ano lang.
Labahan na lang dito, te.
Ganunan mo siya, ganunan mo.
Ah.
Um, Doc, saan po ba yung, saang layer po ba yung tatanggalin nyo dyan?
Ano ba yan?
Tatanggalin natin yung bandang pigi.
Sige, ah.
Kasi, kasi ko, sa baboy.
Wala.
So, pwede po bang ituro nyo para makita ng mga viewers natin?
Papakita ko sa inyo.
Drawing ang pay, di ba?
Ito naman si Miss.
Dito sa pinakabandang pusod, sa taas ng pusod, doon namumuo yung mga sebo.
Huwag na, ate.
Sa bandang kaliwa naman, nandyan yung mga positive.
Ah, Doc, bakit po ba masyadong masebo yung katawan ni...
Masebo katawan niya kasi araw-araw kumakain ng balot yan eh. Tapos yung sisiyo, pinapakain niya sa puday niya.
Mga, mga ilang araw po ba itatagal nung liposuction niya? Kasi medyo malaki yung katawan niya, iba sa normal na tao.
Oo nga eh, buti na tanong mo yan. Kasi mga ganto, usually mga gantong proseso inaabot ng tatlot kalahating buwan eh.
<laughs>
Ganon karaming sebo niya sa katawan. Nakikita mo yung...
Ano ginagamit mo ng pusher?
Nakikita mo kasi yung kepi niya.
Grinder.
Typo yan.
Halimbawa ito yung kepi niya.
Ikaw ng keso.
Pag masebo ang katawan mo, tapos yung kepi mo medyo matabang ganyan, may pupuslit dyan eh.
Ah, Doc, totoo po bang may tendency kumipis yung, yung kepyas pag mataba at maraming sebo yung katawan?
Na ano yan, naiipit yan ng mga muscles natin sa binte. At ang tendency niyan, ang kepi mo, sisikip ng konti.
Iyan, penge.
Pag di ka kasi virgin, tapos malaki yung pigi mo, ay hindi virgin ka masyado.
Sa case po ba ni Michelle, kumikipis yung kepyas niya pag tumataba?
Ano ba yan?
Again, again, again.
Sa case po ba ni Michelle, pag na, dumadami yung sebo, kumikipis yung kepyas niya?
Kasi yung sebo, pumapasok talaga sa loob ng kepi. Kasi ito nga, I'll show you ah. Here's the kepi. Pag ganyan kakipot, may laway yan eh.
Medyo, buti mo na.
Gawa yung sebo dyan eh. Pakita mo, sample. Buka ka muna.
Ano ba yan?
O yan po, yung, yung part na yan, yan yung tatanggalin natin kay Michelle Jose. So, hinihintay pa natin yung susunod na client natin, si Baldago. Si Baldago naman po magpapa-inject ng... Doc!
Doc!
Magpapahinjak ng boobs! May steroid sa boobs.
Doc Alliance, si ano naman meron dito. Magpapa-inject naman ng ano, otap. O si Miss Baldago po, nag-iintay rin po siya kaso na medyo, medyo nakatype sa kanya yung unan kasi natatakot siyang baka may lumabas na nana. Kaya kailangan niya ng proteksyon. Dok, ano mapapayo niyo kay Karen? Kasi yung otap niya medyo maliit eh.
Ang kay Karen Baldago naman, kasi ano eh,
Kasi mag-undergo siya ng ano, breast enlargement.
nature na ni Miss Karen yan, kaya ang gagawin lang natin, lalagyan natin ng cotton.
Cotton? Saan po?
Pag cotton kasi, pag napapasukan ng hangin ng cotton,
Pwede niyo po bang ipakita sa amin kung paano ilagay yung cotton sa loob ng... Sa, saan po ba? Sa loob ng katawan o sa loob lang ng damit?
wala, kakainin niya lang to.
Gano'n po ba kalaki yung ilalagay niyo yung cotton sa katawan ni Karen?
Ito po, ito daw mga forty-two point five meters away.
Ganyan po ba? Ilang cup po ba yan?
Po,
Ilang cup yan pag sa bra?
pa thirty-six B.
thirty-six B. So, pag, pag, pag nilagay niyo po yan kay Karen, gaano po kalaki yung dede niya pagkatapos operation?
thirty-one B to thirty-six B ang improvement niyan. Wait lang, sir. I will show you.
Kasi po kailangan ni Baldago ng malaking dede ngayon. Kasi po, um, porn star siya.
Ano po? Kung ganyan po dati, ganito yung boobs mo. Tapos pag nilagyan natin ng cotton repellent, malaki yan ng ganyan.
Gaano po siya kalaki? Pero ang laki naman niya.
That was a nice improvement for your boobies.
<laughs> Pero parang uh, may tumubong tumor sa dede ni Baldago.
Kaso sa kabila, wala na. Isa, isa lang yan eh. Sa kabila, flat na.
<laughs> Pwede po ba ipakita natin yung original size ng ano ni Baldago?
Let's see.
Ay, medyo natatakot po si Karen. Kaya, ayan po, medyo umiiyak siya. Kasi po naiwan siya sa Eco Camp. <laughs> Umiiyak po siya. Ano? So, at ngayon po, after natin, after natin kay Baldago, pupunta naman tayo sa isang pasyente natin. Nasaan po si Miss Costillas? Ayan po, si Miss Costillas. Ayan po.
Magpapaliit ng bibig yun.
Mag... <laughs> Ah...
Welcome.
Ah, nandito po si Sir Wilfred. Mag-undergo po siya ng ano, ibabalsa mo po siya. For cremation na po kasi si Kit. For cremation na po siya kasi nangihina, nangihina na yung katawan niya. So, nandito po si Sir Wilfred. Wilfred, ano pong gagawin yung procedure para sa ibabalsa mo?
Ah, yes, Doc. Salamat sa interview. Ang, ang first movement sa atin dito, kailangan mo na niyang, kailangan niya muna tumiyaya para makita natin mga intestine kung may kulang. Kasi minsan yung intestine nito, wala nang atay ito, kaya ganyan kapayat.
Huwag na yung magagawa.
Sir, sa case po kasi, sa case po kasi ni KitKat hindi siya natatay eh. Bakit po siya kailangan ibalsa mo?
Ibabal, i-imbalsa mo natin siya kasi sobrang laki ng bibig niya, ang dami oxygen na pumapasok sa katawan.
Sir, kailangan niyo po muna make-up kasi balsa mo to eh. Make-up niyo naman si Kit Costillas.
Sir, wait lang sir ah.
Hindi lang carbon dioxide.
O yan po, sir.
Lahat na ng Kadiri naman ito.
Wait lang sir. Tapos,
<laughs>
Sa akin.
Ah, habang hinihintay natin, ang next patient po natin is ano, si Rebel Joy Danan.
Ginawa akong props yan, ah.
Si si Rebel Joy Danan naman po, ah, magpapalit po ng ano, ng noo. Kaya, si Rebel Joy, asan po si Rebel Joy Danan?
Jessica Matundan na.
Ayan, so as of now po, hindi pa po ready siya kasi po hindi pa po siya nakakapag-ahit ng noo niya. Kaya mamaya-maya po siya pagkatapos po i-cleaning ng nurse. So, na, sino pa po? Um, Doc, Doc, sino pa yung next patient natin?
Patient.
Patience.
Pero may Mali kita, mali kita cheekbone.
Ang next patient natin,
Sino?
kailangan natin makita ang loob ng pet doon.
Ay, ano yun na naman? Yan, trip ni Wilfred. Ba yun?
Ayan po.
Kilalang kilala kita.
Ah, uh, medyo na-spatan na natin. Susunod na ka, ano natin, pasyente natin. At yun ay si Christopher Min. Si Christopher Min po natanggal sa dabal kasi masyado siyang chismosa. Ayan po. So, anong procedure gagawin nyo kay Christy?
Ang procedure na gagawin nito, kung magpapaputi siya, lalo natin
Ako! Papaputi ako.
Ah,
papatungan ng knick-knack sa katawan. Chocolate flavor.
ah, uh, Miss Christy, ano po ba ipapaputi nyo? Yung ano nyo, burat, ay, burat, yung <laughs> ano, ano nga yun sa puwet?
Tumor.
Tanga, hindi yung ano, burnik. <laughs>
Burni ko sa puwet, pare.
Totoo po bang burnik yung ipapaputi nyo, Miss Christopher Min?
Ayusin mo muna yung burnik mo. Bago paayos yung burnik ko.
Tanga kay Bunar yun, gago. <laughs>
Patay mo, haba.